Mga Pilipino ang nagsampa ng kaso sa I C C, hindi mga dayuhan. Pilipino rin ang nagdesisyon. Um, sabi nga ni Secretary Remulla, hindi ba, na gawin ito. Wala namang dayuhang nanghimasok doon. Wala namang pending na kaso dito laban kay dating Pangulong Duterte para sabihin mong tinanggalan natin ng jurisdiction yung Pilipinong huwes na magpasya sa kasong ito at pinasa natin sa dayuhan dahil nga walang pending case. Ironically, if you go, go by comparison, sa kaso naman ni Congressman Teves, uh, may kasong pending dito. Kinukuha natin siya mula sa Timor-Leste para harapin yung kaso dito kasi may pending na kaso dito. Sa kaso ni dating Pangulong Duterte, walang pending na kaso dito para harapin niya. At yon ang piniling venue ng mga biktima at nagrereklamo para makakuha sila ng hustisya. So, wala akong nakikitang pag-agaw, ika nga, ng jurisdiction ng korte sa Pilipinas kaugnay sa isyu at bagay na ito. At sang-ayon sa batas din na umiirol sa atin, um, na sinite din naman sa hearing, pwedeng uh, dalhin ang sino mang akusado, Pilipino man o dayuhan, sa International Court kaugnay ng crimes against humanity ng mga individual. Yan ay batas pa rin na umiiral sa ating bansa. Lalo